Hello guys! Welcome to SonnybordzTV. Meron lang akong gustong i-share sa inyo. Yung mga nagpapagawa ng bahay ngayon, katulad ng kisame sa inyong tahanan. Uh, meron akong tip sa inyo, lalo na kung papipintura nyo na, uh, para maiwasan yung pagka-crack. Kasi karamihan sa mga kisame natin pagdating ng ilang taon, meron siyang makikita mong guhit sa gitna, uh, nagka-crack siya. Ngayon, meron akong ituturo sa inyong tips para maiwasan yun. Panoorin nyo to.
Ito guys yung sinasabi kong sekreto. Bili kayo nito sa hardware. Uh, Pioneer Epoxy A B. Uh, kung bibili kayo niyan, magkasama na yan. Yan gagawin nyo lang dyan, ipaghahalo nyo. Tapos ipapahid nyo dun sa dugtungan ng mga kung ano man yung gamit nyo, hardiflex man o gypsum. Dun sa mga dugtungan, imamasilya nyo at saka lalagyan nyo ng tape para hindi siya mahulog o tumulo. Kasi malambot, kailangan maghintay kayo ng forty-five minutes bago matuyo yan. Oras na matuyo din yan mga boss, uh, parang singkapal ng bakal. Kaya sigurado matibay yung kisame nyo, hindi siya magka-crack kung maguguhit man sa mga dugtungan.
Pero pag naglagay ka tayo ng skim coat dito, tatanggalin ko yan. Tatanggalin natin yan ganyan. Yan. Ito, matigas na. Kaya pwede na tanggalin yan. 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 Kung natanggal na yan, saka mo papatungan ng skim coat. Yan, yan o. Ganyan guys, oh. Yan. Bali mga boss, dyan sa part na yan, nakapaghalo na ako ng epoxy A B. Ngayon, pinahid ko na dyan sa dugtungan ng kisame at nilagyan ko agad ng masking tape size number one para hindi po siya tumulo. Kailangan boss, agad-agad ipahid nyo agad pag nakapaghalo na kayo ng epoxy A B. Ilagay nyo agad, ipahid nyo agad dun sa dugtungan para hindi siya tumigas dun sa ginawa nyong halo, yung pinaghaluan nyo.
Para hindi po siya masayang. Tapos dyan, tinanggal ko na yung tape. Uh, dahil nakapaghintay na ako dyan ng isang oras, matigas na siya. Kaya pwede nang tanggalin yung tape, hindi na siya mahuhulog. Sintigas po yan ng bakal. Para sigurado pong hindi, hindi magka-crack ang iyong kisame sa darating na panahon. Mga tatlong taon, pag matagalan na yan boss, hindi siya magka-crack. Ilang taon man na dumating, dumaan, hindi siya magka-crack sa gitna sa mga dugtungan. Yang, yung boss na ginagawa ko, subok na subok na yan sa maraming taon. Kaya subukan nyo. I-try nyo yan boss. Bali, Bostik skim coat pala ang gamit ko dyan para matibay. Subok na subok na yan sa maraming taon.
Ito guys, maghalo tayo ng epoxy. Ito yung A at saka B. Ngayon, ganyan ang gawin natin para hindi agad tumigas. Ang gagawin natin, kuha tayo ng ganito, konti lang. Ganyan natin. Ayan. Tapos dito, isa. Paghahaluin natin, ganyan. Ayan. Pag ganyan na, saka natin hahaluin ganun. Ayan. Halu-haluin natin mabuti. Ayan guys, saka natin ipahid doon sa kisame.
At saka pagkatapos guys, ganyan, ilagay natin sa gitna. Konti-konti lang. Yan. Kailangan pamabilisan guys, para hindi agad tumigas. Ganyan. Ilagay nyo lang sa gitna ng butas. Yan guys, ganyan lang. Pagkatapos mga boss, lagyan natin ng tape. Ganyan. Yan, para hindi siya tumulo. Para pa nagpatong tayo ng skim coat, hindi mahirap. Saka natin idiin, pisilin natin sa gitna. Yan. Tapos guys, maghintay tayo ng mga isang oras o kaya dalawang oras para sigurado matigas na matigas yan.
A few moments later.
Ito guys, tatanggalin natin dahan-dahan. Yan. Para malagyan na natin ng skim coat yan.
Ayun. Ayan. Saka lalagyan na natin ng skim coat. Ganyan. Papatungan natin. Ito na guys, oh. Ayan. Halos nakalahati ko na. Ayan pa. Yan yung, yan yung ano, epoxy A B. Ayan. Ito na yung nalagyan ko ng skim coat. Bali yung mga dugtungan na yan. Yan ang nilalagyan ko ng epoxy A B. Tsaka pinapatungan ko ng skim coat para hindi mabiyak sa katagalan. Yung pader, ayan. Naka-skim coat din yan. Ayan, pati yung pader. Meron na rin yan, skim coat. First apply pa lang yan, first coat.
A few moments later.
At ito na nga guys, ayan. Natapos ko na lagyan. Na-skim coat ko na lahat, lahat yan. Yung mga dugtungan. Tsaka itong pader. Yan. Okay na. Pwede nang liyahin yan. Sobrang kapal ng palitada.
Wala eh. Kailangan.
Para mabilis matuyo. <laughs>
Kailangan.
Kailangan ni blower dahil makapal.
High-tech na ngayon.
Mm.
Likod. Yan. Sampay mo. Sampay.
So ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood. Kung bago kayo sa aking channel, pakipindot na lang ang subscribe button at hit mo na rin ang notification bell para lagi kayo na-update sa mga video ko. Maraming salamat. See you in the next video.